Itong kinakain ko ay palabok.
Ano ngayon? Fuck you!
Palabok.
<laughs> Oy. <laughs>
Baboy mo!
At ito naman ang brief ni Jomel. <laughs> Gago.
Look at the brand.
A I, ano yan?
A point and you.
Look at the title.
Ay, gago naman.
Oh!
<laughs> Oh,
Alisin mo sa akin. <laughs> Butas. It's butas.
Gago.
Go. Yan. Butas. Yan.
Sige.
Ayoko magpakita sa video.
Oh, palabok. Ay, malabon. <laughs> Ah, ang corny ko. <laughs> Wow. Laki ng ulo mo.
Di ko na nga, di ko na nga, di ko na nga pinanis yung natin.
Yes. <laughs>
Nahiya ako yung dalawa na lang kami. Oo, duguan mo ka ako eh. Hindi, pero matalino naman ako. Hindi naman ako ganun ganun.
Ella.
Pero kung si Ate yun, pag nagmukha mo, tangkad mo eh. Aabutin ka nun. Ako yumukuha akong ganun eh. Eto, di mo maiisipan yun.
Uy, Jomel, joke lang ah.
Oo, maririyan.
Ah.
Alam mo yung wala naman kami ng mga ganun, nahiya na.